Hoy, game na!
Sige na, one.
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video guys, bago tayo magsimula, excited ako. Masaya-saya ko talaga ngayon guys. Bagong araw, bagong kaalaman na naman mga kagori ang ihahatid sa inyo ng ating pambansang gorilla, si Gorikong. So ngayon guys, kung bakit ako excited, ang ligalig ko ngayong araw, bakit? Kasi guys, may good news tayo. So sobrang saya ko ngayong araw, everyday, simula nung June 26, ayan o, tinubuan na tayong tagyawat dito guys. Ayan, sa sobrang saya, sobrang excited, monetize na tayo ni YouTube mga kagori! Woo! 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 Oh! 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 Dahil dyan guys, hindi naman natin makukuha yan kung hindi dahil sa lahat ng mga suporta nyo sa ating YouTube channel. And syempre, thank you, thank you, thank you, thank you Lord. Si Lord talagang nag-guide sa atin para makuha natin yung mga goals natin sa buhay. So salamat, maraming salamat Lord. Dahil yan sa'yo. So ngayon guys, magsimula na tayo sa ating content or topic for today. So ngayon, gagawa tayo ng kape na gawa sa sapal. Pwede ba yon? Yes, pwede yun guys. Sumunod kayo. Magsisimula na tayo in 5, 4, 3, 2, 1. So ayan mga kagori, ang kailangan natin, yung pinaka main ingredients natin is yung sapal ng niyog. So, since gumawa kami kanina ng virgin coconut oil, so para hindi masayang yung sapal, gagawin natin siyang kape. So tara, simulan na natin mga kagori. So ayan mga kagori, ang kailangan lang natin gawin is sangagin natin yung sapal ng niyog. So dito tayo magluluto sa aming dirty kitchen. Lagay nyo lang. Diretso na, wala nang kailangan mantika. So halu-haluin nyo lang mga kagori hanggang sa maging black na yung color ng ating sapal. So yun yung pinaka-importante doon. Gagawin natin siyang black. Sasangagin natin siya or i-roast natin siya mga kagori hanggang sa maging black.
Ayan guys, tapos na tayong magsangag ng sapal ng niyog. So ayan, kung nakikita nyo naman, maitim na siya. Kagaya na siya ng balat ko, maitim na. So pareho na kaming maitim. So ngayon, ang gagawin natin, palalamigin na lang natin to and then proceed tayo sa ating next step. So, ilagay natin sa malinis na lalagyan. So ayan guys, since malamig na yung ating sapal ng niyog na sinangag natin kanina, ngayon para mas ma-powderize pa natin siya, i-grind natin siya using our blender. So ganito lang yan siya kadali guys. Siguro naman may blender sa bahay nyo, or kung wala, pwede nyo rin naman siyang mano-manong pinuhin. So, ilalagay mo lang siya dito, paunti-unti. Ayan. So kahit siguro mga kalahati lang ng lalagyan. And then, grind na natin siya. Ilagay natin dito. Pasensya nyo na, hindi tayo marunong gumamit <laughs> ng blender eh. So first time natin gumamit ng blender. So yan guys, i-grind na natin siya. So ito na. So i-ano natin para mapino talaga lahat. So last one. Ayan. So check na natin mga kagori kung napino na natin ang sapal. Outcome niyan mga kagori after nyo siyang gamitan ng blender. So magiging powder na yung sapal kanina. So makikita nyo dito oh.
So ayan na yung outcome niya mga ka Gori. So kung makikita nyo dito, powder na siya. So pwede na natin yan siyang gamitin sa bahay. So ayan guys, since tapos na tayong mag-powder, pwede na natin siyang gamitin para magtimpla ng ating coco coffee. So ngayon, sa isang malinis na tasa, maglagay lang tayo at least 2 tablespoon ng ating coconut coffee powder. Dalawa. Ayan, dalawang kutsara lang guys. Pagkatapos, halu-haluin nyo lang. Yun oh. Ang bango. Amoy na amoy mo talaga yung flavor ng coconut. Not the usual coffee na ginagamit niya sa bahay. So, napakalaki ng diferensya. Napakaraming health benefits na makukuha sa coconut coffee guys. So, antayin lang natin na lumabas pa yung flavor ng coconut. So, ayan guys, ito na yung outcome ng ating coco coffee after natin siyang salain. So, kung gusto nyo guys, salain nyo rin sa bahay nyo. Pwede kayong gumamit ng clean cloth or yung coffee filter mismo na nabibili naman yan sa mga supermarket. So yan guys, para mas maging masarap ang ating coco coffee, gumamit kayo ng coffee creamer tapos ng konting asukal. So ngayon, ito yung aking coffee creamer. Kahit isang piraso lang na sachet guys, yung kahit tig 2 pesos lang. So ngayon, ilagay natin siya. Yan. And lagyan natin siya ng 1 tablespoon of brown sugar. Or depende sa panglasa nyo guys. So ito yung sa akin, 1 tablespoon of brown sugar. So ngayon, i-mix lang natin. Yun. Ang bango. Ano yun? Anong lasa yun? Lasang kape, syempre. Sobrang sarap guys ng ating coco coffee. So ang maganda kasi dito sa ating coco coffee, mas healthier dahil natural ang ating ginamit, organic. Syempre, mas makakatipid ka pa dahil pwede kang gumawa sa bahay, homemade coco coffee. Sarap! So itong recipe na to guys, i-share ko lang sa inyo.
So natutunan ko to kay mama at kay papa kasi before, pag walang kape, ito yung ginagawa namin kape sa bahay. So, sobrang sarap. Kaya itry nyo na, Coco Coffee. At kung nag-enjoy ka sa panonood ng video na to at marami kang natutunan guys, don't forget to like, i-share mo na sa tropa mo, sa mga kaibigan para marami na tayong marunong gumawa ng Coco Coffee. At huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click mo na ang notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload natin na videos. Bye!